Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew TV. So una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe. <laughs> Ayan, sa wakas, umabot na talaga ako ng 2,000 <laughs> subscribers. Kasi nga, tinatamad din akong gumawa ng video. So ngayon, parang gawa naman ulit. Siyempre, masaya, <laughs> masaya sa Pilipinas, masaya na magulo. So, nagpapasalamat ako dyan sa lahat ng nag-subscribe at sa lahat ng nanonood. At least, meron na tayong mga views din. At saka, tawag nito, milestone ng ating channel na Pinoy Krew TV ay 2,000 plus na pala ang ating subscribers, <laughs> 2,000 and counting. Sana may ma-count pa. Okay, so, ang ating pag-uusapan ay tungkol dito sa inilabas ni VP Sara na expose. Ang tawag nila dito ay expose. So, ito yung reason bakit hindi siya nagpunta sa hearing kaninang umaga na ginanap doon sa Pilipinas. Oh, <laughs> sa Pilipinas, syempre, eh, wala kasi tayo sa Pilipinas. OFW po kaya sa Pilipinas. O, ayan. So, kung nanonood kayo or nanood kayo sa live or sa late na, so wala talaga si VP Sara doon at walang ni isang representative galing sa kanyang opisina kasi nga, sabi ni VP Sara, nung una, minabuti niya siyang magpunta doon para pag na-contempt siya, siya lang ang makukulong, hindi yung kanyang mga tauhan. So kanina, wala siyang pinadala kahit isa. So ano kaya ang reason? So merong reason yan siya. So kung yung mga tao na naniniwala na si VP Sara ay naglustay ng pera, si VP Sara ay meron din siyang rason kung nasaan ang pera. Pero yung pera na hinahanap nila ay matagal na at ito ay confidential fund. So ang kanilang mga resources kanina ay ang DBM at saka ang COA. So, nandun si Congressman Marcoleta at siya yung nagtanong kagaya sa kung ano ba ang ginagawa, yung kanilang tinatawag na tradisyon na yung budget ng Office of the President at saka Office of the Vice President ay hindi na siya pinagdidibatihan, binibigay na kagad. Anyway, yung budget na yan ay para naman sa tao, para sa taong bayan. Yung nagbibigay ng pera na yan sa kaban ng Pilipinas, galing sa mga taxes ng mga Pilipino. So, ganito yon. Sinabi kanina kasi nga na ano, puro tanong ng tanong. At saka, magtataka ka talaga kasi halos silang lahat nagtatanong. Tapos kung mali yung sagot mo, meron na pala silang sagot. Ready ready na sila. May mga nakaslide pa. Meron pa silang mga printed materials na yun. Para silang nagfi-fish lang ba? Nangingisda. Na kung merong kang alam, Sasang-ayon sila sa'yo. Pag nagkamali ka, sasabihin sa'yo na slide. Ito yung slide, ito yung report, ganon. So, talagang ni-research na sila. So, yun ang kanila kasi nagpapasipsip sila sa gobyerno, nagpapasipsip sila kay Bangag, kay Pulburon, kay BBM. Nako, BBM. Yun. BBM na walang utang na loob, manggagamit. Yun, nagpapagamit. Yun, mga sipsip sila. Kasi yung mga congressman na to, nung panahon ni Duterte ay sipsip din sila kay Duterte, di ba? At saka, yung mga congressman na to, ang iba sa kanila ay natulungan ni VP Sara. Pero ngayon, wala nang kuro kaibigan, walang tulong-tulong. Kasi gusto nila i-crucify. O imagine, 48 against 3. At least, merong 3. Okay lang yun. So, ito pala yung rason ni VP Sara. Sige nga, tingnan natin kung ano yung kanyang rason. Kung paniniwalaan ba ng mga tao or hindi. Pero yung mga naniniwala sa kanya, <laughs> naniniwala. Ako naniniwala din ako sa kanya. Kasi yung sinabi niya ay totoo yan.
Magpaunlak po kayo ng interview.
Maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay sa akin ngayong araw na ito. Nagpa-interview ako dahil gusto ko na malaman ng taong bayan at ma-explain sa taong bayan kung bakit hindi ako sumasagot sa question and answer sa budget hearing ng Office of the Vice President para sa budget proposal namin 2025.
Paulit-ulit kasi yung question and answer. Balik-balik, 2022, 2023, confidential.
Gusto ko kasi na maintindihan ng taong bayan saan ba ako nanggagaling.
Madam Vice President, sa mga nakaraang linggo po, naging laman ng balita ang naganap na hearing sa House of Representatives po para sa 2025 OVP budget. May mga nagsasabi na nag-asal Bratinella daw po kayo, lalo na sa House of Representatives. Hindi daw po kasi kayo sanay na matanong sa mga bagay-bagay, kaya ganoon na lamang po ang naging asta ninyo. Ano po ang reaksyon niyo dito?
Sanay ako na sumagot sa mga tanong ng mga bagay-bagay. Kaya nga, di ba, nagbibigay ako ng mga interview, kahit hindi siya arranged na interview, mga ambush interview ng media kung saan nakukuha nila yung mga katanungan ng taong bayan. Sanay ako sa ganyan. At alam ng taong bayan na hindi ako bratinela o spoiled brat dahil kilala nila ako simula nung ako ay nasa Davao pa, simula nung ako ay mayor pa, hanggang naging vice president ako. Kilala ako ng taong bayan na hindi ko inaabuso ang aking power and ang aking authority sa lahat ng mga opisina na nahawakan ko. Testigo ko ang buong bayan na hindi ako isang spoiled brat. In fact, nung ako ay lumalaki, hindi naman, ang mga kaibigan ko, hindi naman sila galing sa political na pamilya, sa mga mayayaman na pamilya, sa mga powerful na pamilya. Sila ay mga ordinaryong tao lamang at yun ang kinalakihan ko. Isang ordinaryong environment ng isang ordinaryong citizen ng ating bayan.
Sa palagay ko, hindi lang sanay ang iilan na mga miyembro ng House of Representatives na hindi nila makuha yung gusto nila at gusto nilang marinig na sagot. At hindi sanay yung mga iilan na mga representatives natin na sinasagot sila sa kanilang mga patutsada. Kaya sa tingin ko, isa din itong parang atake din nila na parang, oh, Bratinela yan. Kahit na sumagot naman ako, hindi nga lang sa gusto nila.
Kaugnay dyan, Madam Vice President, dito sa budget hearing, naniniwala po ba kayo na may kapangyarihan talaga ang Kongreso na busisiin ang budget po ng bawat ahensya ng gobyerno?
Siyempre, oo, nakalagay yan sa ating saligang batas na ang Kongreso natin ang merong power of the purse. Kaya nga, di ba, merong mga budget hearings at merong pagpasa ng budget mula sa House of Representatives at sa Senado natin, sa Kongreso natin.
Okay. So, putulin natin siya. So, yun ang kanyang rason kung bakit hindi siya napunta doon. Yun na nga, kasi nga dahil sa mga pagtatanong. Pero naniniwala siya na ang Kongreso ay merong karapatang busisihin ang bawat budget ng bawat opisina. Kaya lang, yung iba sa kanila ay parang sumusobra na rin na parang meron na silang personal na galit pa. Kagaya nung sinabi ni Cong Marcoleta kanina na hindi pa nga nagpasa yung OVP ng mga documents doon sa COA, ngayon nag-i-interview na sila. Yun. At sinabihan yung DBM at saka yung COA na hindi pa naipasa sa inyo, pero sumasagot na din kayo. So yun yung tawag nito, yung nakakagulo ba? Kasi hindi pa nga kumpleto ang impormasyon, yung Vice President ay nahusgahan na ng pagnanakaw, ng corruption, na kung titingnan natin sa kanila, sa kanilang pagmumukha, sa kanilang pananamit, the way sila umasta, ang VP Presidente ay napakasimple lang. Hikaw niya, simple lang. Yung watch niya, simple lang. Yung damit niya, naka-uniforme pa nga siya, napunta doon. Samantalang kung titingnan natin yung mga kongresista na grabe makatanong sa kanya, at ito si Quimbo, para siyang ninang ng kasal, para siyang nag-a-attend ng kung ano-anong party, at saka itong mga congressman dito, syempre, tapos sasabihin, may magsasabi dyan na dapat naman, syempre, kasi mag-ayos. O, ayan. Si VP Sara, o, tingnan niya, nagpa-interview siya. Napakasimple lang ng mga damit, yung kanilang buhay. Parang simple lang. Ano ang nakikita niyo na masasabi niyo corrupt siya, saan napunta, saan niya ginamit, ano ang mga pinabili niya sa pera na nakurakot. Kasi sabi ng ibang nagko-comment na bigyan niyo lang or gawan niyo lang ng ibang issue ang mga Duterte, wag lang ang korupsyon. Kasi kung sa korupsyon, makikita naman natin sila kung gaano sila kasimple. Sa mga bags, may nakita ba kayo, nag-Hermes sila.
Parang wala naman yata, hindi nakafocus doon. Kasi yung pinofocus sa kanya yung pagka-bratinella daw niya, bratinella. So sinabi niya hindi. Yung mga taga Kongreso, hindi lang talaga sila sanay dahil alam niyo ma, si Pangulong Duterte yung kanyang bibig, syempre nakuha din yun ng kanyang anak. So ganun yun. So yun lang po at panoorin nyo, meron siyang part 1 at saka part 2 sa kanyang interview or tinatawag na expose. At sinasabi nila na ang SMNI daw kay Quiboloy, pero hindi, yung nakita ko, UNTV po ang nag interview sa kanya. So yun lang po, maraming salamat at bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.